So ito po, good news uh, para sa mga Pinoy basketball fans na rin. Ah. Kasi po si Jeremy Lin, opo, yung pong dating N B A player, si Linsanity, iyon, napakasikat po niyan, ay uh, maglalaro sa East Asia Super League. Okay? So siya po ay uh, nag-join sa kanyang kapatid na si Joe Lin na naglalaro sa New Taipei Kings for the twenty twenty-three twenty twenty-four P-League Plus season. In addition, they will represent their squad doon po sa mga games sa East Asia Super League home and away. So ibig sabihin, meron pong tsansa na maglaro sa Pilipinas itong si Jeremy Lin at makalaban po uh, yung mga P B A teams natin na kasama dito sa E A S L. Mas maganda nga sana kung yung Ginebra, yung pong uh, makalaban po nila, talagang napakasaya po siguro nung larong yon. Okay? Um, so ito po, itong si Jeremy Lin, so balikan lang natin yung kanyang career. Of course, nakilala po siya yung, yung time niya sa New York eh. 'Di ba? Yung talagang nag-init siya at napakalaki ng mga sa Madison Square Garden. He was uh, the lead scorer for the New York Knicks in uh, several games. 'Di ba? Talagang doon po siya nakilala kasi kakaiba, 'di ba? Bihira po yung pong mga mga Asian looking na mga players ang nakakatuntong sa N B A. 'Di ba? So bihirang-bihira po. Kaya nung pumasok si Jeremy Lin, it opened the doors for many of us Asians diyan po sa N B A. Pagkatapos po, siya po ay nagpalipat-lipat ng maraming mga teams hanggang siya ay maging champion noong twenty nineteen sa Toronto Raptors. Okay, nung siya po ay nag-champion noon, hindi na po siya masyadong nagagamit dun sa team eh. Pero may N B A ring na siya. Lumipat na siya sa Beijing Ducks sa China at uh, nagtuloy-tuloy po uh, sa iba-ibang mga teams hanggang ngayon nga po siya po ay maglalaro na dito po sa Taiwan kasama nung kanyang kapatid. And uh, ang galing, ang galing, di ba? Talagang napakalaking napakalaking ano po, uh, hugot yan para po sa sa league sa Taiwan and sa E A S L. Okay? Kaya sa akin guys, ha, ito ang opinion ko dito. Uh, importante, suportahan natin itong East Asia Super League kasi kumbaga sa Southeast Asia, dominated natin kaya siguro hindi tayo ganun ka-excited eh. Pero dito kasi sa East Asia, ang lalakas ng mga kalaban, ang yayaman ng mga kalaban. Kahit yung mga bigati nating teams dito like sa M V P Group at sa S M C Group, eh nahihirapan doon po sa mga malalakas na team sa Japan at sa at sa Korea. So maganda po, this will help develop our league eh, na nakikipaglaro tayo doon po sa mga ka-level natin at sa mas mataas yung level sa atin ng kaunti. 'Di ba? Para hindi naman tayo mapaghulihan. So yun po yung kagandahan nitong liga na to. Kaya suportahan po natin. At uso na yung mga ganyang format sa sa ibang bansa eh. For example, 'di ba sa football, 'di ba yung mga UEFA sa Europe, talagang sobrang sobrang important yung pong manalo yung mga tournament na yun. Na ikaw yung pinakamagaling sa Europe o yung Eurobasket, 'di ba? Napakalaking torneo din po niyan. So itong E A S L, ganyan po ang gustong mangyari. Pero mangyayari lang po yan kung susuportahan nating mga Pinoy dahil tayo yung mas mahilig sa basketball, 'di ba? Kasi sa Japan at sa Korea, hindi naman nila number one sport yan. Although yung teams nila doon parang mas magaling na sa mga teams natin dito, 'di ba? <laughs> Pero yun nga, that this will help sa pag-evolve ng P B A, 'di ba? Sa pag, uh, yun, explore yung dalawang import, explore yung Asian quota. Yung Asian quota, ibig sabihin kukuha ka ng import na Asian yung heritage, parang ginagawa sa Japan, 'di ba? So that, that will, uh, help na makilala yung mga P B A teams sa ibang bansa. So ang goal dapat ng P B A sa ngayon to expand at mas, mas kumita, mas lumaki is to look international, makilala international. And, uh, katulad po ng ginagawa nung sa Taiwan, di ba? Ito nga si Jeremy Lin, si Dwight Howard, di ba? Nasa balita sila, nasa E S P N sila, nasa dahil ma-, bigating mga stars. Kaya din naman natin kumuha ng mga bigating stars na ganon, di ba? Si Jordan Clarkson nga nakuha natin sa national team, di ba? So kaya din naman natin kumuha ng mga top N B A stars. Pero napakalaki ng nagagawa niya para sa branding ng isang liga, para sa pag-expand ng isang liga. At pag nag-expand yung liga, yumaman, lumaki, o yung mga players po, syempre, tumataas din yung kalidad. At, uh, kumbaga humahabol po kasi syempre, nakakalaro nila mas malalakas na players, di ba? So, yun po ang magandang direksyon ng P B A dito. Okay? So, of course, nandun pa rin yung mga problema, okay? <laughs> Hindi natin nakakalimutan yan. Yung mga problema dahil yung mga top teams masyadong malakas, yung mga farm teams, di ba? So, kung ako lang masusunod, mas gusto ko konti na lang yung teams ng P B A eh. Konti pero siksik, pero nag, kumbaga, pat, kumbaga equal footing, naglalabanan talaga. Lahat gustong mag-champion. Kung ako masusunod, kahit walong teams lang, laban na yung P B A eh. O tapos the rest, mag-M P B L na lang kayo. Kung ang pera nyo pang M P B L, doon na lang kayo maglaro, di ba? Hindi yung pinipilit nyo sa P B A tapos nagbebenta ng players para magkapera. Di ba? Para may pang-sustain dun sa malaking sahod. Kung hindi nyo kaya yung sahod sa P B A, sa M P B L na lang. Di ba? So yun naman, yun naman ang, ang sa akin. Pero yun nga, ang direksyon ng, ng P B A para mas, para hindi tayo mapaghulihan yung Philippine basketball is, uh, to have more games, more international games with the top teams ng mga kapitbahay natin. At least kapitbahay natin, madaling puntahan. Diba? Japan, Korea. O di na, nasusukat natin, nasaan na ba tayo? Kasi hindi mo nalalaman kung napaghuhulihan ka na kung hindi mo nasusukat eh. So dito masusukat natin, di ba? Nung huling E S L, di ba? <laughs> Wala, sablay. So nakikita natin yung kakulangan natin. Kailangan nagpa-practice na dalawang import, Di ba doon papasok yung mga naturalize, magdagdag tayo ng mga naturalize para Gilas pool, para may, pag merong E A S L, oh, hihilahin natin si Ange Kouame, hihilahin natin si, di ba may, may mga ganun. So, napipilitan yung P B A na makisabay. Napipilitan siyang uh, to catch up with our neighbors na mas maraming pera sa atin. Walang <laughs> question. Di ba? Mas maraming pera. Eh, ang problema nga sa P B A, di ba? Uh, kumbaga, mas maliit na nga, yung mga teams hindi pa kumikita. Di ba? Unlike siguro sa ibang mga liga, baka yung mga teams may chance kumita eh. May chance kasi home court nila, tapos kikita sila doon tickets, tapos yung mga mer- so sa P B A mas palugi. So kailangan talagang uh, simulan ng mag-transform yung P B A to uh, para makisabay din sa pagbabago sa mundo. Kasi yun nga, yung mga players natin kinukuha na sa abroad, may mas malaki yung bayad sa abroad. Kailangan lumaki din yung P B A para maabot niya, di ba? Para maging competitive. Susunod, tayo na mga agaw ng players sa kanila. <laughs> So ganun yung mangyayari, di ba? So iyon, suportahan po natin. So good news ito, uh, Jeremy Lin sa E A S L at sa Taiwan. So kita-kita tayo. Kita-kita tayo. Magulo yung schedule nung nawala yung Bay Area. Nakakalungkot nung nawala yung Bay Area. Pero sana may laro si Jeremy Lin dito sa Pilipinas. Manood tayo, guys. Uh, let's go. Let's go uh, P B A. <laughs> Okay, yung mga P B A teams dito pagkalaban nitong mga E A S L na to. Bye-bye, guys.